Guys, mag-ano tayo? Mag-tracking through geotagging. Dadalhin natin yung cellphone na naka-open yung yun. Dadaanan natin yung pinakagilid ng farm. Ito, tabi lang ng mga abaka. Ay, duy. Yan. Bibilisan lang natin para, nako, tapos tayo agad. Yun, dadaanan natin. Dito. Dito yan yan. Yung tracking natin. Ay. Pangatlong tracking na to kasi laging namamatay yung cellphone. Ito. Ito yung dinaanan. Dapat itong abaka dito tayo sa likod para makita yan sa tracking. Masabay. Ito pa. Dapat dito tayo sa likod. Yan, dito medyo madamo. Madamo dito. Ito mga idol, yung farm na ito gilid lang ng river. Kaya yung blue na makikita nyo, yan yung river niya. Hindi natin maisagad doon kasi wala namang tanim doon. Dito lang tayo sa may tanim. Ayun, mapansin nyo mga abaka, gilid ng abaka. Palagi po natin itinatouch ito kasi pag namatay yan, hindi mo na magbabalik na naman. Ito. Sa gilid. Tayo. Doon. Try. Ito. Isa sa mga requirements para maging technician ka dapat healthy. Kasi pag ganito, ako, hingal ka. Lalo kung may aakyatin ka ng bundok. Namatay. Ayun. Dito na tayo, pamalo tayo dyan. Kasi bangin yan dyan eh. Ayun. Bangin. Ito. Pag ganitong itsura, dating gigihan. Dating gigihan yan. Yung namatay naman. Ayun.
Oh, wala nang tanim na baka dito. Balik na tayo dito, balik. Aray. Ay. Ilong pati. Ligaw na yata. Okay. Yan. May helicopter. Yan. Dito dito. Kasi bangin na. Yan, malapit na. Malapit na madugtong.
Ito nga pala mga idol yung ano, yung na-tracking natin. Yan. Okay.